Okay, magandang araw at mapagpalang umaga sa ating lahat mga kapusa. At this video mga kapusa ay nais ko lamang i-share sa inyo ang video na to. At may nag-comment kasi mga kapusa sa aking comment section na si Mr. Brian Clayton Peña. Ang tanong niya mga kapusa is, paano ba magpadilaw ng plaka? Kasi yung kanyang tricycle siguro mga kapusa ay private, gusto niyang ipa yellow plate o gusto niya ng pamasada. Dito mga kapusa, hindi ko pa na-experience kung ano talaga, kung paano ang process nila. Pero na i-base natin mga kapusa sa LTO portal, sa LTMSportal ng LTO mga kapusa. Doon ko lang kasi nakita mga kapusa yung mga requirements. Kaya i-share ko naman sa inyo, baka sakaling makatulong ito sa inyo mga kapusa. At siyempre mga kapusa, shout out na sa iyo Mr. Brian Clayton Peña. Yan mga kapusa. At shout out ko na rin yung iba pang mga followers ko na nagko-comment sa aking comment section. Pasensya na kung hindi ko nasasagot yung ibang mga tanong nyo mga kapusa. Kung may time ako, mahaba-haba bang time, sasagutin natin yan kung masasagot ko. Pero kung hindi ko masagot mga kapusa, ay pasensya na po at yun lang ang abot ng aking nalalaman. Siyempre mga kapusa, bago tayo magsimula at kung naligaw ka lang sa aking channel ay huwag mong kalimutang i-like at pakishare ang aking channel mga kapusa. Ganun din, pakisubscribe nito. Siyempre mga kapusa, huwag mong kalimutan diyang i-hit dyan yung bell button para update kayo sakaling may mga bago akong video mga kapusa. At siyempre mga kapusa, hindi ko na patatagalin pa ito. Makalipas lamang ang intro. Okay, at magbabalik tayo mga kapusa sa ating pinag-uusapan, sa ating topic. Sa video na to mga kapusa, ay siyempre bago ako pumunta sa ating topic ay dapat meron kayong cellphone mga kapusa. Kasi cellphone lang ang ating gagamitin para malaman natin kung anong requirements. Siyempre mga kapusa, kailangan nating mag-login. Kailangan nating mag-login sa ating LTMSportal. Pero pwede namang hindi. Search lang tayo. Ito. At habang tayo nasa ating Android cellphone mga kapusa, hanapin natin dyan yung apps natin na Google Chrome kung mayroon kayo. Kung wala, dapat meron kayo mga kapusa. Hindi nawawala yan sa mga cellphone. Ito mga kapusa, i-click natin itong Google Chrome. Tapos, i-type natin yan mga kapusa yung www.ltm LTMS. Yan. LTMS portal. Yan. Lalabas naman yan mga kapusa. Yan. Search natin yan mga kapusa. Tapos pag ganyan na mga kapusa, i-click lang natin ito. At ganito na ang lalabas dyan. Yan. Land Transportation. Yan mga kapusa yung font ng LTMSportal ng LTO. Diyan natin titingnan mga kapusa kung ano ba ang requirements sa paano tayo, ano requirements para mapadilaw natin yung ating tricycle o yung ating motorcycle na gusto nating ipa-yellow plate. Dito mga kapusa, kahit hindi na tayo mag-login. Yan. Punta na tayo dito mga kapusa sa taas ito. May dun dyan yung sombrero na parang sa toga. Ito yung e-learning, i-click lang natin yan. Tapos hanapin natin mga kapusa dyan yung ito, motor vehicle registration. Yan, i-click lang natin mga kapusa. Ganun lang paano malaman natin yung mga requirements. Tapos dito mga kapusa nakalagay yung motor vehicle registration, document requirements for new registration, documentary requirements for renewal of registration for all classification. Dito naman nakalagay ang motor vehicle registration schedule, motor vehicle user charge, penalties charge and other fees. Assigned plate number per region yan. Ang i-click natin mga kapusa ay itong document requirements for renewal registration for all classification. Yan ang lalabas ng mga kapusa. Yan nakalagay dyan, documentary requirements for renewal of registration of all vehicle, of all classification. Dahil yung ating sasakyan mga kapusa ay gusto natin ipa yellow plate siya, kaya ang i-click natin mga kapusa itong B, itong forhire. Yan. Yan. Ayun mga kapusa ang mga requirements. Nakalagay dyan mga kapusa na mga requirements ay photocopy of certificate of registration o and official receipt. O yung tatawag natin mga kapusa na kilala nating OCR, ORCR ng ating motor. Yan. Photocopy. So, ibig sabihin, kahit Xerox lang siya mga kapusa. Tapos nakalagay din dito yung appropriate insurance certificate of cover. Yan. Yan yung tatawag na COC mga kapusa, yung insurance o sa kilala natin. Tapos ito pa yung isang requirements mga kapusa, yung duly accomplishment and approved motor vehicle inspection report o yung MVIR na tinatawag mga kapusa. Parang nagpaparehistro lang din tayo ng bagong motorsiklo. Tapos dito, ito pa yung mga requirements mga kapusa, Certificate of Emission Compliance. So yung tinatawag natin CEC. At isa pa ang requirements ay simple yung Taxpayer Identification Number o yung TIN number mga kapusa. Kailangan din pala yan. Tapos ito pang isa mga kapusa, Confirmation of Franchise from Land Transportation Office. Land Transportation Franchise and Regulatory Board o LTFRB in case of forhire. Yan. Yun yung requirements mga kapusa. Kung saan ito makukuha mga kapusa? Sa LTO pa rin. Tapos may nakalagay pa dito mga kapusa, yung isa, yung valid motorcycle tricycle operator permit o MTAP for tricycle. Yan yung nakukuha mga kapusa sa pagkakaalam ko mga kapusa, ito yung sa office sa munisipyo na. Yung MTAP, yan. Yung operator permit na. Tapos itong confirmation of franchise from the Transportation Office, yan yung pagkakaalam ko sa LTO to kinukuha mga kapusa. Sa LTFRB pala, LTFRB. Yan. Yan kinukuha yan. Yan lang mga kapusa ang mga requirements sa forhire para maipa ano natin mga kapusa yung ating registration para maipa yellow plate natin. At yun lang mga kapusa, at sana ay makatulong yung aking isinare sa inyo mga kapusa. Ito ay based on LTMSportal lang po. Hindi ko pa na-experience ito mga kapusa kung paano ba i-process ng mga requirements na yan. Pero yan lang ang nakita ko na mga requirements nila mga kapusa. At yan nga mga kapusa, at kung sakaling may natutunan kayo mga kapusa sa aking video, ay pakipollow pa ako mga kapusa sa mga susunod ko pang video. At ganoon din, paki-play na rin ng iba ko pang mga video kung sakaling ito ang hanap nyo mga kapusa, ito ang kailangan nyo. At mag-comment na rin kayo mga kapusa kung sakaling masasagot natin yung mga tanong nyo ay sasagutin ko mga kapusa kung kaya kong sagutin. At siyempre mga kapusa, sundan nyo lang po ako sa mga susunod kong video at maraming salamat sa panonood mga kapusa. Kita-kita.
Look back, moving on till I get it all. And we